Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago mag-umpisa ang season debut na LeBron sa season na ito ay sinabi niya nga na hindi magiging problema ang fit dahil kaya niyang laruin ang lahat ng posisyon at kaya niyang gawin ang lahat sa loob ng court. Kaya naman hindi daw magiging problema ang fit niya sa superstar Luka Doncic and rising star Austin Reaves dahil andun nga talaga ang duda kung paano ba siya magiging epektibo as an off-ball player and number 3 option dahil sanay nga talaga tayo na siya ang main ball handler and ball dominant siya. At sa mga player na ball dominant ay mahirap nga na maging number 3 option o kaya naman yung ilalagay mo sila sa corner. Halimbawa na lamang sila James Harden, Russell Westbrook at Chris Paul. Hindi nga sila sanay na maging third option sa pagdala ng bola at makikita mo ang pagbagsak ng kanilang efficiency tuwing nangyayari ito. Dahil mahirap nga makakuha ng rhythm kung sanay ka na ikaw ang palagi na may hawak ng bola at bigla kang gagawing spot-up shooter. Sanay nga sila na kapag pumasok sila sa isang team ay sila ang nagiging system. Ganun pa man, sa debut na nga kahapon ay muling pinatunayan ni LeBron James na kaya niyang mag-adjust. Noong media day ay sinabi niya na extra time nga daw ang inilaan niya sa catch and shoot 3-pointers dahil alam niyang mapapadalas ang bola sa kamay nila Luka Doncic and Austin Reaves. Gusto niya lang nga daw na makatulong in any way possible kaya naman ininsayo niya ito ng husto. Sa mahabang 23 years nga ni LeBron ay nakita na natin ang iba't ibang version niya. As a rookie sa Cleveland Cavaliers noon, noong nagsisimula pa lamang siya ay nilista nga siya bilang shooting guard. Ang kanyang unang puntos ay nanggaling sa floppy play ala Rip Hamilton. Nakita natin siya as a full-time small forward sa mga MVP season niya sa Cleveland Cavaliers at pati na din sa Miami Heat. Pagbalik naman niya sa Cavs ay nakita natin ang point forward version niya dahil si Kyrie Irving nga ay mas komportable na gumawa ng puntos kaysa gumawa ng mga play para sa kanyang mga kakampi. Sa 2020 Lakers Bubble Championship naman ay point guard nga siya sa opensa at small forward naman pagdating sa depensa. Nag-a-adjust din siya bilang power forward sa mga oras na walang matinong center ang Lakers noon. Nakita din natin siya bilang point guard noong Olympics kung saan sila Curry at KD naman ang wing players niya. Ang kanyang shooting ay na-develop na lang din niya at nakapag-adapt na lang nga siya, mga kaibigan, sa modern NBA na panay 3 points nang tinitira. At ito ngayon ay tila ba panibagong version na naman ito ni LeBron at kailangan niya ulit na i-reinvent ang kanyang style of play sa pagiging third option. Hindi lang nga ang kanyang galing at disiplina sa sarili ang dahilan kung bakit 23 years na si LeBron sa NBA. Isa sa mga underrated na dahilan dito ay ang kanyang pagiging willing to adapt sa evolution ng basketball. Tila ba sa isang negosyo ay palagi siyang nakakasabay sa uso at hindi napag-iiwanan kaya naman nagiging epektibo pa din siya. Sa kasaysayan ng NBA ay tanging si LeBron nga ang player na nailista sa all 5 positions at naging epektibo nga siya sa lahat ng to. Ano ba ang masasabi nyo sa pinakitang performance ni LeBron kahapon?